Washington pumayag na rin sa wakas sa legal na pagbenta ng marijuana. Mahigit dalawampung buwan matapos silang bumoto para maging legal ang recreational use ng marijuana, ay nai-approve na rin sa wakas ng Washington ang kauna-unahang mga lisensya ng legal na pagbenta ng marijuana sa kanilang estado. Ang nakakagulat dito ay maraming mga operators ang hindi pa handa para sa mga inspections at government requirements, kaya may dalawampung lisensya lamang sa loob ng tatlong daan tatlumpu't apat ang papasa sa ngayon. Maaring magkaroon ng iisang maliit na sign sa labas ng mga tindahan na nagbebenta ng marijuana at bawal silang magpakita ng produkto na maaaring makita ng mga tao mula sa kalsada o bangketa. Kailangang irasyon ng mga supply sa umpisa dahil kakaunti lang ang supply sa ngayon. Sa sandaling magsimula ang pagbenta ng marijuana, huwag nang magulat kung pati sales ng pagkain ay tumaas din. Maaring may negatibong epekto din ito, pero inaasahan din na mas dadami ang turista sa Washington dahil dito.